Bye-bye, ma! Sarang hebogo shipda omnida. <laughs> Bye-bye, ma!
Bahala ka muna sa ano, mansion.
Bye-bye! Maiiwan sa bahay. Where are you going?
Dagat, dagat.
Dagat, dagat. Why your bag is so big?
Yung nagkakain nga siya ng cookies. Kaya sa pag-inom niya ng ano, ng Pag-inom niya ng dugo.
No! Ako dito
It tastes like cookies.
Ano ba? Yung...
Okay.
Yung ano?
Amoy dugo!
Grabe ang kilay. Palawan ang kilay. <laughs>
Oo, oh, pwede na yan, mag-turista eh.
Ang daming tao.
Ah.
The tourist we, we protect.
Ano yung ape? Ay, yung ape?
Bigyan mo kami.
Ah.
May turista. May dala kang salbabida.
Hi guys!
Hi guys! Welcome to my vlog!
So dito tayo sa
Honda Bay, Honda Bay.
Honda Bay.
Welcome to our vlog! Di mo na kailangan naman.
A day in a life.
A day in a life! Ashley! A day in a life as a baby in Honda Bay.
Yung senior walang discount.
A day in a life as a guest in Honda Bay. Anong masasabi nyo?
This is very awesome!
Namatay sir ko.
Oh sige, sir mo nung matay.
Eh, eme lang.
Ay, hello. Anong masasabi mo?
Namatay sir ko.
Sabihin ko po yung sir ko po namatay.
Ikaw, anong masasabi mo sa ano, punta natin?
Ikaw! Ay, wait lang. Ikaw, ba't ka umihi dyan?
Ano sa'yo? Bakit ka nag-ihi dyan?
Wala siyang masabi.
Yung ano ko.
<laughs> Yung mini vlog mo, yung mini... Ay, Maneng! Wow, pretty!
Go, go.
Ay!
Sarap buhay! <laughs> Yan lang. Pabidyo nga dyan, no? Lumipad ang aming team.
Sumakay ng bangka ang aming team. Mga hindi marunong lumangoy.
forty, forty minutes lang daw.
Ha?
forty minutes.
forty minutes? Anong oras ba tayo bumaba?
Hindi ko na rin
Ang saya-saya nila, tapos ako hindi pa ako nakakapagbihis ng outfit ko. Oh my gosh. Pero may goggles ako. Pero hindi ako maliligo.
Let's go, guys.
Matibay rin. Matibay rin.
Di ba yan? Fiber yan eh.
Nagbaba ka na, nagbaba ka nga ng bangka para hindi na mahilo.
Nauna. Nauna na.
Isda.
Malalim to kanin. Wala tayo sa ano, wala talaga tayo sa isla. Ha? Pambato brief.
Liit mo naman. Uy, sobra ka ha. Slide. Yung anak ko! Nauna-una na.
Ba't kayo nauna-una?
Amelia.
Mamaya ma-slide kayo dito.
Hello, Papa.
Tayo.
Tatay, yung snorkeling, ano?
Ay, iwan.
Hawakan mo muna yung...
Ah, sige. Up, tingin-tingin muna. For your eyes only. Ah, hi kayo, hi, hi.
Yeah!
Yeah?
Talaga
Saan?
Hello guys! Welcome to my vlog. Ala, killer.
Subukan ko.
Tayo mo. Alam mo na tinanggal.
Natanggal!
<laughs> Tinatanggal. Paano ka makahinga? Di ba?
Ang ganda.
Ang ganda!
Ganda.
Sayang!
Meron daw.
Eto, nag-iwan! Talaga!
Ah, ikaw na pala yan.
Ha?
Ikaw na pala yan. Kala ko sino nahampas ko.
Nagpasok yung tubig kasi.
Pauwi na ang mga bakasyonista. Toing.
Going home.
Toing.
Ano nga yung pa natin? Bangka natin?
Janetoy. Ano yung Janeton?
Dayan.
Bye. Eh, hindi nakikinig.